Hello mga palangga. So, welcome back po ulit sa aking channel. So, as a life in Canada, yung una kong vlog is uh, sinasabi ko sa inyo na maganda ang katal maganda ang Canada. Oo nga, maganda ang talag maganda talaga ang Canada, pero sa sitwasyon ko ngayon, masaya ako sa asawa ko, pero parang dumating ang panahon ba na yung ang asawa ko is pumunta na sa aming babuyan, tapos ako lang mag-isa, tapos malamig at saka yung parang ah, napakalungkot ng buhay, bigla mong maalala yung pamilya mo, yung parang nakakalungkot kasi yung alam mo yung nag-iisa ka lang dito sa ano, sa sa buong farm. Tingnan nyo naman yung aking paligid. So, medyo malakas ang hangin, tapos malamig. Ah, iba talaga ang buhay ng Pinas kasi meron kang makakausap dito. Ako ay nag-iisa lang. So, minsan nandito yung kaba na yung parang yung nag-iisa ka at saka yung nakakalungkot kasi ano, iba iba yung buhay ba na ano, na meron kang makausap. Dito walang makausap, pero pag nandito yung mga asawa ko, pag bumalik naman siya, masaya naman ako. Pero yung hindi mo maiwasan na maiyak sa lungkot kasi ayan, ayan mga palangga, nilibang ko lang yung sarili ko kasi binabaklas ko yung aming dingding kasi magwi-winter na. Ano, papalitan namin yan para hindi masyadong pumasok yung lamig sa loob. Pero nakakalungkot talaga pangga pag nag-iisa ka lang dito sa uh, Canada. Wala yung pamilya mo, wala lahat. Tapos um, sa nakikita ninyo ang kapitbahay nandoon lang. Tapos hindi naman naglalabas niyan. Hindi naman tulad sa atin na lumalabas, gumaga, yung parang wala, nag-iisa ka talaga sa buhay mo. Pero kaya yung nagbabalak dyan na mag-aasawa ng <laughs> sinasabi nilang afam, nakakatawa, ihanda nyo yung sarili niyo kasi um, lalo ko nandito kami sa farm. So ihanda natin ang sarili natin, magiging malakas yung kalooban ninyo kasi um, nakakalungkot talaga mag-isa. Lalo na ngayon na lumalamig, tinan mo, ako lang mag-isa dito sa buong kalawakan na to. So ayan, ayan dito lang ako, pero thankful naman ako sa asawa ko kasi um, pinabayaan niya ako kung ano ang mga pang gagawin ko. Lahat-lahat is um, uh, hindi niya ako pinakialaman, lahat ng ginawa ko sa bahay. At uh, inilalabas naman niya ako, pero uh, iba pa rin yung pakiramdam na nandoon yung pamilya mo at saka yung buhay ko dati na nandoon ako sa Middle East. Uh, marami ako nakahalubilo ng mga Pilipina, lahat ng ano, yung parang Uh, may kausap ka araw-araw kahit may kunting mga iringan, pero nai-enjoy mo yung life mo. Dito na-enjoy naman ako sa asawa ko kasi uh, tinuruan niya niya ako na magkarpintero kasi gusto ko naman talagang matuto at saka ini-introduce niya sa akin yung lahat ng mga um, mga ano ng farm, mga kagawit, kagamitan ng farm at saka kagamitan ng pagkarpintero. So na-enjoy ko naman, kaya lang uh, nandito rin yung dumating talaga sa punto na malulungkot ka. So ayan na mga palangga, thank you for watching, thank you for uh, supporting my YouTube. Sana patuloy kayong manonood sa akin at saka makikita ninyo ang uh, update ng buhay ko sa Canada. Thank you very much mga palangga.